Sa atong stage, way lain, Vice Mayor Sebastian Duterte!
Of course, ato na to kanimo ang atuang mayor sa Davao, walay lain kundi atuang pinalanggang Presidente Rodrigo Roa.
Duterte!
Grabe. Alas siyete na ng gabi and grabe yung energy pa rin ng mga Dabawenyos, no? Kanina pa ito alauna ng hapon nang nag-umpisang dumagsa yung mga tao dito. Pero yung hiyawan, sigawan dito, grabe. Grabe ang energy.
Sa kanta ni Mahal, makasayaw-sayaw jud na ba? Okay pa ba ang tanan?
Okay pa ba mo?
Okay pa kaayo og karon.
Diri sa tunga, okay pa ba mo? Diri sa amuang kanan, okay pa ba mo?
Og syempre, sa likod, okay pa ang tanan?
Okay pa sa okay, mga higala. Kaganina nadunggan nato ang mga testimonya sa atong mga kandidato mahitungod sa atuang mahal na P R R D. As a friend, ang pangutana, unsa ba siya as a leader? Ang usa ka maayong leader adunay maayong
Mualagad sa katawhan, atong ihatod sa kadaugan. Sa makausap, Rodrigo Digo Duterte!
Sunod ang kandidato para sa Distrito uno, usa ka certified public accountant ug magna cum laude graduate, nahimong Chief of Staff sa opisina ni Konsehal Ibuyan, Serbisyong Ibuyan, Serbisyong
So kasalukuyan pong pinapakilala yung mga kandidato under P R R D as their mayor po, no? And Mayor Baste as vice mayor.
Librado!
Ayan. Grabe, so just imagine ilang oras na yung mga tao dito, pero yung energy sa sigawan at hiyawan hindi bumababa mula kanina.
Sa mga kababaihan! Kabatan-unan! Trabahante o uban pa!
Once again, kami Librado.
Sa third District, walay lain kundi si Congressman Isidro Ungab, gikan twenty oh seven hangtod twenty sixteen ug gikan sa twenty nineteen hangtod karon, mudagan sa iyang katapusan ug ikaunom na termino sa Kongreso. Kaning chairman sa Ways and Means Committee sa fifteenth Congress, chairman sa Committee on Appropriations sa sixteenth
Atong stage, way lain, Vice Mayor Sebastian Duterte!
Sebastian! Of course, ayaw nato kalimot ang atuang mayor sa Davao, walay lain kundi atuang pinalanggang Presidente Rodrigo Roa.
Duterte! Grabe ang suporta! Duterte pa rin! Ipakita sa kalibutan ang suporta! Manganta ang atong mga kandidato. Kauban, way lain ang mutya ng Davao twenty twenty-four, Hannah Madge Bishop!
Maayong gabii sa ninyong tanan! Maayong gabii! To lead all of you in a song. Kabalo ko, kabalo mong tanan aning kanta ha. Ang tawag ani is Pilipinas Kong Mahal. Sabay-sabay ta. O habang kakanta ka, habang kakanta ta, gusto nako huna-hunaon ninyo these words. I am not a Filipino for nothing. We are not Dabawenyos for nothing. This is Pilipinas Kong Mahal.
Tanan!
Pwede kaayo nato pasigaon ang atong mga cellphone.
Naglunod sa paghigugma! Grabe ang enerhiya! Gikan pa ganinang alauna, hangtod karong gabi una.
Og karon, atong tawagon atong mga pogi. Kani gyud sila ang star-studded ba? Grabe gyud ang mga cheers sa mga tao, no? Apart sa atong drone, apil na mga artista, drone diay na ang i-cheer sila.
Mabuyag mo, mabuyag tugo. Okay, lupa ng drone.
Drone show na!
Di na nato padugayon pa kay excited na kaayo sila.
Drone show!
Sige, una na to tawagon mga higala. Walay lain ang ato ang Senador Bato de la Rosa. Buong buhay na naglilingkod sa bayan ng buong puso, naging sundalo, pulis, at ngayon ay.
And of course,
And of course, ang ating pinakamamahal, Senator Bong Go!
Go! Duterte! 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 Ato pong tawagon, way lain kaila kay mo ani ba? Phillip Salvador! Sen! Join us, Sen! Kani, kaila na, suki na gyud ko aning Sen ba kay kada na event, ako jud mag-host, makahinumdum ba ka sa ako, Sen? Ah, ate kay ka ba? Ano? Ah, atong mga pogi na mga senators, atong imbitahon. Palakpakan naman nato, oy, ato ang mga senators. Og syempre, para maghatag sa ato ah, og very special message, no other than Senator Bong Go.